What's up guys? For today's video nga pala ay papakainin natin ng merienda yung mga puffer fish ko dito. Yung mga spotted green puffer fish ko. And ayun, umu-okay na nga sila and siguro mga 3 days pa is pwede ko na tong ibenta. Since nawala na rin yung mga white spot nila. Ayun, so napakaganda talaga ng Romac. Tapos ito nga pala ipapakain ko guys, itong mga small size na superworm natin dito na own breed. Ayan. So, kagabi kasi is na yun, trinay ko silang bigyan nito and gustong gusto nila to guys. Kaya naman ayun, bukod sa suso is binibigyan ko din sila nitong mga superworm ko dito. Which is maganda rin pakain kasi nga mataas siya sa protein. So sana nga ay mabilis lumaki itong mga to. Ayan. So parang nakaka 15 pieces or 10 to 15 pieces yung nauubos ng mga to. Ayan. So kung mapapansin nyo, malalaki na yung tiyan nila. Ayan. So ngayong araw is hindi ko pa sila nabibigyan ng suso. So bali superworm muna yung pinapakain ko since ayun, mas mabilis nilang makain to unlike dun sa suso na kailangan pa nilang basagin yung shell. Ayan. Diba? Pinag-aagawan nila yun guys. Ayun, sa mga gusto nga palang magpa-reserve nito, SPM nyo na lang ako. And yung location ko nga is sa Barangay Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. And ayun, nakikipag-meet up din ako guys. So PM nyo na lang ako kung interesado kayo sa mga spotted green puffer fish ko dito. And tapos ito, binibigyan ko din pala itong mga cichlids ko ng superworm. And gustong gusto nga rin pala nila tong superworm ko dito. Ayan, so available din to kung naghahanap kayo ng cichlids. Tapos meron ako ditong cichlids, which is itong Venustus and Aratus cichlids. Ayan. Malalaki na rin sila. Diba? Ang ganda ng kulay nung puffer fish ko dito. Ayan. So, yun lang for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. Available nga din pala yung mga ating chops na guppy. Ayun lang. Please share, comment, and follow na din pala.